Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay April 21, 2024 at tayo po ay nasa ika-4 na linggo ng Pasko ng Muling Pagkabuhay. At ngayon din po ay tinatawag na Good Shepherd Sunday at World Day of Prayer for Vocations. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa linggong ito ay hinango mula sa mga gawa ng mga apostol, chapter 4, verses 8 to 12. Noong mga araw na iyon, nagsalita si Pedro na puspos ng Espiritu Santo. Mga pinuno at matatanda ng bayan, kung sinisiyasat ninyo kami ngayon tungkol sa kabutihang ginawa namin sa lumpong ito at kung paano siya gumaling, talastasin ninyong lahat at ng buong Israel na ang taong ito ay nakatindig sa inyong harapan at lubusang gumaling dahil sa kapangyarihan ng pangalan ni Hesu Kristong taga-Nazaret. Siya'y inyong ipinako sa krus, ngunit muling binuhay ng Diyos. Ang Jesus na ito, ang batong itinakwil ninyong mga tagapagtayo ng bahay, ang siyang naging batong panulukan. Kay Hesu Kristo lamang matatagpuan ang kaligtasan, sapagkat sa silong ng langit, ang kanyang pangalan lamang ang ibinigay ng Diyos sa ikaliligtas ng tao. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ngayon po ay nasa ika-4 na linggo tayo ng Pasko ng Pagkabuhay. At gaya ng nasabi ko po kanina, ito po ay Good Shepherd Sunday. Kaya ang maririnig nyo po na mga pagninilay, lalong-lalo na sa ating Ebanghelyo, ay patungkol sa isang mabuting pastol. Na si Jesus ang mabuting pastol at kung paano siya naging mabuti, yun po yung i-describe, no, sa ating pong Ebanghelyo sa ngayon. Pero sa ating pong narinig na pagbasa mula sa mga gawa ng apostol, si Pedro, no, matapos na lumisan si Jesus sa mundong ito, ay pinagkatiwala na kay Pedro ang pagiging pastol. Pero yung kanyang pagiging pastol ay dapat nakaangkla o tulad, no, sa pagiging mabuting pastol ni Jesus, na kung paano ang isang mabuting pastol po ay handang mag-alay ng buhay para sa kanyang mga tupa dahil ito ay inaari niyang kanya, kung kaya gagawin niya ang lahat para maprotektahan ang kanyang mga tupa. At ito yung ginagawa ngayon, no, ni Pedro Sa kanya pong pagpapagaling dito sa may sakit, no, itong lumpong ito na kanyang pinagaling dahil sa pangalan ni Jesucristo ang taga Nazareth. Ngayon din po ay panalangin para sa pandaigdigan, alay, no, para sa pagkakaroon ng marami pang bokasyon. So para po sa kaalaman ng lahat, no, ako po ay late vocation na maituturing. Pag sinabing late vocation, ito po ay mga young professional na ibig sabihin. Pag late vocation ay graduate na ng isang kurso sa college, tapos po ay nakapagtrabaho na rin. So meron ng karanasan ng kumbaga yung pagtatrabaho. No, late na, minsan sabi nila, no, late na nag-respond o late na tinawag, pero late na rin na na-realize na ito yung bokasyon na inilalaan ng Diyos para sa akin. So ako po ay graduate ng Hotel and Restaurant Management at nakapagtrabaho ng 10 years. No? Dahil nga ngayon ay World Day of Prayer for Vocation, ay talagang nangangailangan po ang simbahan ng mga maglilingkod na magiging pastol. Iisa lang naman po yung mabuting pastol. Pero siyempre lahat ng pastol na kami na may tinuturing, mga diakono, pari, relihiyoso, obispo, ang ating Santo Papa ay tinatawag na pastol, pero hindi pa kami mabuti at kailangan talaga natin magdasal at ipagdasal niyo kami. Sama-sama natin na hilingin sa Diyos na magkaroon pa ng maraming bokasyon na magiging pastol sa mga kawan na iningatan ni Jesus noon sa simbahan na kanyang itinayo. No, kailangan po ng mga pastol na mangunguna para hindi po at least na makatulong na hindi maligaw ang mga tupa at makakilala sa Panginoon. Ito ang pinakagawain, no, ng pagiging pastol. At syempre, no, sana po kung meron kayong mga kakilala o kayo naman nakakapakinig nito na hindi pa malinaw kung ano ang bokasyon na para sa inyo, bakit di nyo subukan, no, na mag-search in tungkol sa mga discernment, mag-search in sa mga seminaryo, sa mga kababaihan, sa mga kumbento, no, so para malaman kung ito ba ay para sa pagmamadre o pag-aasawa o kaya naman ay pagiging single blessed. Pero ano man ang ano, no, ano man ang bokasyon ng mga nabanggit ko, Siyempre, yan pa rin ay may gawain patungkol sa isang pagiging pastol. Ano, yung iingatan mo ang mga itinalaga sa iyo, yung mga responsibilidad na nakaatang sa iyong balikat, ay pagsisikapan mo na magampanan ng katulad ng ginawa ni Jesus. No? Malayong malayo man tayo sa kalingkingan ng paano maging mabuting pastol katulad ni Jesus, pero sikapin lang natin sa abot na ating makakaya, no, na maibigay kung ano ang hinihingi sa atin. So, muli, no, para sa lahat ng mga binata na mga nakakapakinig pa nito, sabi nga po, no, it's never too late to respond to the call, lalo na pagdating sa bokasyon ng pagpapari. So pagdasal natin muli, humingi tayo sa Diyos na marami pang mga kalalakihan at kababaihan na tumugon sa panawagan ng Diyos na magmadre, magpare, maging relihiyoso man o diocesan na pare. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.